Ayun. Sa kangkungan, oo, yan daw ang uh, laging sinasabi nitong mga kalaban po ng alyansa ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. At uh, sa mga nagsasabi niyan, ano po, eh, ito lang masasabi ko, in your dreams. <laughs>
You are lying! Come again, sir? You are lying!
Tadtad ng batikos at reklamo. Yan, oo. Uh, yan po ay uh, ito pong uh, inilunsad ng pamahalaan na pagbebenta ng uh, twenty pesos per kilo na bigas. Kung saan, eh, sisimulan po ito sa Visayas region, ano? At ang uh, dami na naman nagtatanong, ang dami na naman nagrereklamo. Bakit daw ba sa Visayas lang yan? O kaya bakit daw ba sa Bisaya ang inuna? Aba, mga kababayan, mga ka-explore, ano po? Huwag tayong uh, paanga-anga. Huwag tayong uh, pahuhuli sa mga balita. Huwag tayong makikinig sa mga balita na hindi totoo. Ano? At ang totoo niyan ay uh, ipinaliwanag na po ng uh, palasyo kung bakit sinimulan yan sa lugar ng Visayas or Visayas region. Ano? At uulitin ko lamang, sila, ang uh, binabanggit ko ay ito pong mga gobernadores diyan po sa lugar ng Bisaya ang uh, naunang nagbigay ng konfirmasyon na sila ay handang tumulong. Uh, tumulong na magbigay ng subsidy para yung dating uh, thirty-three pesos na bigas eh maibebenta sa halagang twenty pesos lamang. At isa pa po sa mga dahilan, eh dyan po daw ang may pinakamaraming stock na bigas ang N F A. At uh, according to uh, the palace, ano, eh palalawigin naman po nila sa mga susunod na panahon yan. Hindi naman po dyan lamang sa Bisaya yan eh. Ikakalat po sa buong kapuluan. Kaya huwag na tayo mag-alala mga kababayan, ano? At uh, hintay-hintayin po natin yung uh, ikangay uh, pagpapalawig nitong uh, programang ito ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Kung matatandaan po ninyo, ano po ang sinabi ni uh, dating Pangulong Duterte tungkol dyan sa sinabi na pangarap ng ating Pangulong Bongbong Marcos noon nung uh, panahon ng kampanyahan, di ba? Ang sabi niya, eh ano daw to eh, daydreaming lang daw. Oo. At ang sabi naman po ni uh, Sara, eh budol. Oh. <laughs> Budol na naman daw yan sa mga tao. At uh, ang isang uh, nakakatawa dito, nakakatawa, ha? Ako'y natatawa. Dahil kung tutusin, uh, ito ay uh, nakaka-alarm din. Uh, very alarming din po ito. Wala pa pong nangyayaring bentahan po ng uh, bigas na yan, yung tig twenty pesos na bigas. Eh, may naglabas na naman po ng mga video. Itong mga kampon po ng kadiliman. <laughs> Oh, itong mga kampon po ng kadiliman po ay uh, naglabas po ng isang video kung saan ipinapakita ang pangit na bigas sa halagang twenty pesos lang daw.
Wala pa nga eh. Oo, wala pa, hindi pa nga nagsisimula ang bentahan. Oy, bakit may ganyan na? O, di halatang halata na talagang paninira lang ang gusto ng mga ito, di ba? O, kita ninyo? Mga kababayan, mga ka-explore, wala talagang uh, mapupuntahan itong si uh, Pangulong Bongbong Marcos at ng kanyang administrasyon. Pero pwede ngang uh, pulutin ito sa kangkungan. Uh, kung, ito ah, may malaking question mark, kung papayag kayo, mga taong bayan, na malansi kayo nitong mga alagad ng nasa kadiliman. <laughs> Kaya po, ang masasabi ko lamang, mga kababayan, mga ka-explore, eh tulungan po natin ang ating gobyerno na ipaunawa sa taong bayan, sa nakakarami, ano, ang totoong nangyayari para maiwasan po natin na mabudol itong mga ito. Marami kasi sa kanila ang hindi po nakakakuha ng tamang balita. Oo, kaya po sila ay uh, uh, nabubudol o nalilinlang mm, ng mga nasa kampo ng kadiliman. Di ba? Ayan. Dalawa, tatlong taon na po nilang hinahanap kay uh, Pangulong Bongbong Marcos ito pong uh, twenty pesos na bugas. <laughs> Oo, malaking issue sa kanila ito eh. Biruin po ninyo, yan po ay napakalaking issue. Simula pa nung uh, umupo ang Pangulong Marcos, hinahanap na po nila yung twenty pesos per kilo na bigas. Kung saan, eh, may mga biro pa nga sila nung araw na yung twenty pesos daw ay eh, one-fourth. One-fourth daw. Oh, meron na, meron na. Meron ng uh, twenty pesos na bigas. One-fourth nga lang. <laughs> Alam nyo, parang ito na lang yata yung natitira o kaya panghuli nilang alas eh. Uh, huling barahan na nila ito. Dahil uh, napapansin natin, ano, napansin natin na yung uh, bangag issue nila ay nalusaw na. Oo, tunaw na. Wala nang pinuntahan, binasura na. <laughs> Aba, sa galing ba naman ng Pangulo, eh, kita po ninyo yung kanyang pangarap. Ayan, pangarap pa lang yan, hindi niya pinangako, pero nagkakatotoo na. At ang nangyari, wala man lang natuwa sa kanila. Wala man lang natuwa sa kanila. Ibig sabihin, hindi sila natutuwa na magkaroon ng kaginhawaan ng taong bayan. Pansinin po ninyo yan, mga kababayan ko. Hindi po natutuwa ito pong mga kampo ng demonyo o kampo ng kadiliman. Hindi po sila natutuwa na tayong mga mahihirap na Pilipino ay makaranas naman o kaya makabili naman ng murang uh, bigas, murang halaga ng bigas.
Pero ang katotohanan niyan, marami rin po sa kanila, itong mga D D S ang nag-aabang niyan, ano? Oo, nag-aabang yan. Sabi nga ng mga komentor dito sa aking channel, uh, Mister Explorer, pwede po bang tanungin ng uh, nagbebenta yung mga bumibili? <laughs> Tatanungin daw muna. Oo, ang tanong lang eh, uh, ma'am, sir, kayo po ba ay B B M o D D S? <laughs> Pagka nangyari po yung ganyan, sa tingin ko po, kahit po D D S po yan, mag-B B M na para makabili lamang ng murang bigas. <laughs> Kasi baka di nga sila bentahan eh. Oo, hindi sila bebentahan pagka sinabing D D S po ako. Oh. <laughs> Talaga naman ang tao. Oh. Kaya nga ang sabi nila, eh, better late than never. Di po ba? Tama yun. Ang uh, mahalaga, eh, meron na tayong uh, mabibiling murang uh, bigas. Oo. Hindi po ito yung bigas na sinasabi po ni uh, Inday Sara ha, na panghayop. Hindi po. Ito po yung dating thirty-three na bigas kung saan ay magkakaroon ng subsidy ang uh, local government at saka national government para bayaran yung thirteen pesos dun sa thirty-three. Kaya maibebenta nila ngayon ng twenty pesos. Okay? Yan, maliwanag na po ha. Huwag na po kayong magpabudol at huwag na po kayong makinig sa mga balitang uh, eka nga'y mga fake news kung tawagin po ni uh, Usec Castro. At kung uh, politika man ang timing nito, gaya ng sinasabi po ni uh, Marcoleta, no, na ito daw po ay pamumulitika. Yan. Dahil uh, malapit na nga daw po ang eleksyon, kaya yan daw po ay ginagamit na election propaganda. Eh, para sa akin, ayos lang yan. Uh, at least, malaking tulong yan sa ating mga mamamayang Pilipino. Di po ba? Kumpara mo naman doon sa kanilang uh, political propaganda. Oo, itong uh, propaganda ng mga D D S, ang kanilang propaganda ay puro lamang paninira. Yan. Panlalait. Panlalait at paninira. Pero hanggang ngayon, wala naman silang nagagawa. At lalong walang kapakinabangan ang taong bayan sa kanilang mga propaganda. <laughs> At ang uh, pinaka-bottom line po nito, eh ayaw lang talaga nila kay Marcos. Oo, gusto nila sila ang uupo sa Malacanang. Kaya po kahit ano pong uh, magandang gawin ni uh, Pangulong Marcos, para sa kanila eh pangit at masama pa rin.
Pero alam ko, ramdam ko po yan na mas nakakarami sa atin ang uh, nakakaramdam na ng uh, magandang pagbabago. At eka nga'y, nagbabago na yung dating Pilipinas, bagong Pilipinas na po ngayon. Dahil ramdam po natin ang kagandahang loob ng Pangulo, nakikita din natin yung mga magagandang layunin at proyekto nito na lahat ay uh, nakatuon uh, sa pag-asenso ng bansa at uh, pagpapaganda ng buhay ng bawat Pilipino. Inuulit ko po, ito pong mga galit kay uh, P B B M at sa administrasyon, ano, wala po silang nakikitang maganda sa administrasyon. Puro mali, puro pangit, at puro problema. Pero kung sila naman ang tanungin natin, may sagot ba sila? Wala naman silang kasagutan eh. Oo, sa mga sinasabi nilang problema, tanungin mo sila. Wala silang masasabi, wala silang maisasagot. Puot at galit lang ang umiiral sa mga ito dahil hindi nila makuha ang kanilang gusto kay uh, Pangulong Bongbong Marcos at hindi rin nila madiktahan o uh, mamanduhan ang magaling nating Pangulong Bongbong Marcos. Hanggang dito na lamang po. Para sa public opinion at uh, reaction, malaya po kayong magpahayag ng inyong mga saloobin at damdamin sa ating comment section.